Kumusta mga kaibigan? Sa video na to, ipapakita ko kung paano kontrolin ang Android phone gamit ang PC. I-download ang AnyDesk plugin AD1 at ang AnyDesk mismo. Ito ang AnyDesk. Buksan ito, i-click ang Activate at Allow. Balik sa AnyDesk, tanggapin at makikita ang address. Address to sa PC, i-download at i-install din ang AnyDesk doon. Kumonekta tayo. Kumonekta at tanggapin ang connection. Pwede na nating gamitin, magpadala ng data o i-share ang screen. Piliin ang kailangan at i-click ang Connect at Start. Ngayon, kontrolado ko na ang phone gamit ang PC. Yun lang yon. Ako, si Paalam sa lahat.